Ayun po. Kumusta na po kayo lahat? Ano po yan? Bale ang episode ito, ano po? Update ko po kayo ngayon sa ating mga ornamental plant po. Oh, yan. Na narito po sa gilid ng ating kubo. Yan, dito na ho tayo mag-uumpisa. Oo. Arin na ho ay yung ating mga, anong tawag dun? Itinanim. Oh, yan. Nagkaroon na ng suwi, oh. Ah, bromelia, yan po yung ating mga napulot. Oh, ayan. Ito pa yung mga bromelia, tapos kamantigi. Oh. Kulay pink, ari kulay violet. Oh. Kulay pink, yan. Ngayon pala ang po uli ay mapapa-update. Oh, ari maganda-ganda. Mm. Dami po na ating inihasik po diyan. Oh. Ito parang hindi nagtuloy, rose. Sayang. Malutong na nga. Ayan na po yung ating update. Kamantigi. Sa marigold po, napakarami ng ating marigold. Yun, oh. Yun. Yan na po, ang ganap, oh. Tapos dito sa kabilang side, balik ulit tayo dito. Yung po uli, yung ating mga ano, bromelia. Tapos ito po pala, maganda, nabulaklak din, oh. Yan, oh. Ganda. Mm. Yan po pala ang bulaklak na yan. <clears throat> Tapos po, yung ibang makapal natin bulaklak din, eh. Laos na. Oh, yeah. Ay, nalaos na. Yan, dami nating magiging binhi, oh. Ito po yung ating kukuhain pagka uminit-init. Ngayon po medyo maulan ay. Oh, ayan po. At saka, ito yung ating, anong pangalan niya? Nung pong minsan ay mainit, tapos biglang naulan po uli, ay ari ay yung ating anthurium. Anthurium. Tapos ari pa po ang isang maganda, ari yung, hindi ko po alam kung anong pangalan nito. Yan, oh. Ito yung pinaka, yan na po yung dahon niya. Oh, ito, oh, yan, oh. Napakaganda po ng ano niyan. Puntahan natin sa kabilang side. Napakaganda po ng bulaklak. Yan, oh. Ay, lalabas na rin yung iba, oh. Yan, oh. Yan, ito po yung kanyang bulaklak, oh. Pero ito po naman yung pinakadahon na niya. Ito na talaga yan. Oh. Tapos yung ating mga bromelia na pinakapit natin po dito, oh. Yun, oh. Ari ay mulberry. Yan po ang ganap. Nahinog na rin pala. Mm.
Likas na likas po ang halaman. Gawa ho ng may ulan po ngayon ay oh. Yan. Tapos dito tayo sa kabilang side. Oh. Ito po pala yung ating ano. Oh. Nakakatuwa po itong ganap na ito. Yan. Oh. Kumbaga ito po ay yung ating strawberry. Areho ay yung ating ano, ide-demo ko po sa inyo ano. Talagang nakakatuwa po at gawa ng for the first time makapag uh, ano po tayo, makapagpabunga ng strawberry. Are po. Yan. Bali sa lahat po na nagtanim, uh, ito po ang pinakahihintay, yung tayo ay makapagpabunga. Yan, kita po ba ninyo? Ay, pagkamuning po naman. Ay sabi ko'y ayos na rin. Kahit arimuning. Oh, yan oh. May sariling ano na po siya oh. Pagkaliit lang po, yan oh. Sa wakas, meron na tayong strawberry. Yan oh. Ay palagay ko po pati are ay seasonal at gawa ho ng nakita ko doon sa hiningan natin ng punla po ay may bunga yung kanila. Kasi ay check ko rin na rin akin. Ay yun po ay di pagkarakang ay akin pong tiningnan. Aba ay sabi ko may bunga na nga, naay po yan oh. Hindi ko lang ho alam kung anong variety pero nilagyan natin siya ng pataba. Oh, yan oh. Yung kung ano yung ginagamit natin sa ano, yun din. Triple fourteen oh, nilagyan ko po at sabi ko abay halaman din naman talaga ito. Ay naay po at yan oh, may bunga na. Ayun. Aba ay meron pang isa yun oh. Areho oh. Yan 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 oh. Kakatuwa. Yan, are po ay sala ay. Are po ay bunga na rin yan, yan, yan. Kita po ba ninyo yan? Maliit. Tapos are pa po yung isang puno. Meron na rin. Oh, busngi na ay. Ay talaga pong nakakatuwa. Oh. Ayun, oh, ito po pala yan, oh, are. Tatlo ang magiging bunga, oh. Yan po yan, oh. Yung strawberry natin, oh. Yun. Sa wakas, nakadali din, ano ho. Aba. Ay are ho ay kaya ako nagtanim, ay aking minimithi-mithi din. Kaya sabi ko ay makapagpabunga laang ay ayos. Yun, di kumbagay ari po naman kung sakaling siya ay magsuwi o magsupling. Ah, i-transplant ko lang po ng i-transplant. Oh, yan oh. Nakakatuwa, hindi ko matandaan kung ilang months na. Pero siya ngayong month na to, may bunga na siya. Yan po. Oh. Strawberry.
Oo. Ari po. Ah, approve po pala. Kumbaga pwede rin pala dito. Siguro nga kaya po ano natin, ah, subukan pa natin kung ano yung mas mas pwede pa nating maano dito. Kung talagang pwede siya sa, uh, kumbaga, parang nag-adapt na rin po ito ay sa panahon kung saan man po ito nanggaling na binhing ito. Parang nasanay na dito kaya siya nagbunga na. Oh. Hindi, ah, pa-comment po kung anong variety ari. Kung kayo magagaling sa strawberry oh. May bara variety din po pala ito ay. Yeah, ay talagang sabi ko i-update ko na aray. At ayos. Nakadali rin tayo ng pabunga. Yan po. Mm. Yan. Tapos yung ating, ang dami pa ng ating ano. Yan, mga paminhi. Are ay yung ating luyang pula. Siguro makakapag-transplant na rin tayo nito. Oh. Kasi ang dami na nila. Kakatuwa po. Mm. Yan talaga pong wala akong masasabi kundi nakakatuwa. Yan pa oh. Yung ating luyang pula. Ari pa oh. Mm. Tapos ari yung ating kulay pink. Basta po pag umaraw kukuhain ko yung mga ano niya. Yung mga punla. Yan. Dami. Oh. Ayos, panalo po. Tapos dito naman tayo sa side dito. Bromelia. Yun nga po, yung sabi ko sa inyo na laos na rin, lumaos. Hmm. Lumaos na. Aring ating kulay, ano ba ito? Color pink pa rin ito. Iba pa po yung kulay orange. Tapos po idadamay ko na rin ari oh. Buhay na rin ating spinach malbar. Alugbati. Ayan oh. May mga kasamahan po rin naro sa kabila. Oh. Tapos ito po yung ating Vietnam Rose. Ang kapal na oh. Yan, yan pa po yung iba. Tapos meron din tayo ditong kamantigi na kulay red. Yan na po ang update oh. Tapos ari po. Ito nalaos na.
Ay, yung okra natin, oh. Hindi na rin na inusisa. Oh, lalaki na, lumaki. Naku po, lumaki na. Oh. Yan po yung ating mga okra, oh. Magkakaroon tayo ng binhi. Oh. Tapos, ari po ay yung, oh. Yan po ang ating paligid, oh. Nawala na lang nga yung mga ibang bulaklak. Yan po naman may mga kapalit na, oh. Yan, naubos na to lahat, oh. Ganito po siya pagka wala na. Tapos, napakarami ng binhi natin na rin, oh. Oh, kapal. Tapos ay yung ating gabi. Variegated na gabi. Yan po ang ganap din eh. Luya. Tapos ito pa po. Yan, isang diretso. Siguro po ay gagarbo po uli yan ay pag yung mga pag ano na po yan, o meron na naman po yung mga kapalit ay. Ito, katulad ho nito. Yan, gagarbo na uli yan. Dire-diretso na po uli. Yan po ang ganap. Oh. Tapos dito naman, ito pa rin po. Panalo po yung ating strawberry. Ano po? Yan. Paano po? Salamat po sa inyong pagsama. Ano po? Dito na rin po ako magtatapos ng episode na ito. In-update ko lang po kayo din sa gilid-gilid natin. Oh. Kumbaga ito na po yung ganap. Yan, oh. Dami pa nga natin dito simpanin yung ating panggatong. Yan, oh. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ingat po lahat. Happy happy lang po. Bye.